Mga ka-research, alam nyo ba na sa panahon pala ng Old Testament, delikado maging kalbo? Naku, baka bigla ka na lang lapain ng oso. Charot. But seriously, may isang kwento sa Biblia na madalas, as in madalas talagang gamitin para sabihing iba daw ang Diyos ng Old Testament sa Diyos na ipinakilala ni Jesus. At yan, yan ang ating susuriin ngayon.
Ito yung tanong na, you know, marahil bumabagabag din sa inyo tulad ko. Seryoso ba to? Dahil lang sa isang biro tungkol sa pagiging kalbo, ipapapatay ka na ng Diyos sa pamamagitan ng dalawang oso? Pakinggan mo pa lang, parang ang bigat at parang ang lupit, di ba? At yan mismo ang puntong tinalakay ng kaibigan natin si Doc Jay sa kanyang episode twenty-two. Kaya naman ngayon, yan ang ating sisiyasating maigi.
Okay, para maging malinaw sa lahat, ito yung specific na claim mula kay Doc Jay na ating susuriin. Part ng ating miniseries na sumasagot sa episode niya kung saan pinaghiwalay niya si Yahweh at ang Ama. So ayon sa kanya, dahil sa sumpa ni Elisha, nagpadala si Yahweh ng mga oso para lapain ang forty-two na little children. Aminin natin, pakinggan pa lang parang ang sama na talaga ng dating, no?
Kaya, ang malaking tanong natin, ito na ba talaga ang buong kwento? O baka naman may mga crucial na detalye tayong hindi nakikita? Kasi ang layunin natin dito ay hindi lang basta mag-react, kundi mag-research, mag-imbestiga ng sama-sama. Kaya tara, buksan natin ang case file at alamin natin ang totoo.
Okay team, welcome sa ating official investigation, C S I Bethel. Unang-una, kailangan nating suriin ang lahat ng ebidensya, ang mga biktima, ang crime scene, at ang mismong insulto. Let's break down the facts from two Kings chapter two, verses twenty-three to twenty-four. Ready na ba kayo?
Okay, unahin natin yung mga biktima. Alam nyo, yung English translation na little children ay medyo misleading. Ang ginamit kasing Hebrew phrase ay ne'arim qetannim, at ang salitang na'ar ay hindi para sa paslit o toddler. Sa katunayan, ito rin yung term na ginamit para kay Isaac noong muntik na siyang ialay. Isang binata na yun, di ba? Kayang-kaya na niyang magbuhat ng kahoy. Ginamit din to para kay Joseph noong seventeen years old siya. So anong point? Hindi mga cute na bata ang pinag-uusapan natin dito. Ang kaharap ni Elisha ay isang hostile na grupo ng mga kabataang lalaki, malamang nasa late teens or early twenties na sila. Isang mob. Wow! Nagbago bigla ang buong picture, di ba? Pangalawa, yung crime scene mismo, ang Bethel. Hindi ito ordinaryong lugar lang, mga ka-research. Ang Bethel ang sentro, ang mismong headquarters ng kalabang pagsamba sa Israel. Dito itinayo ni Haring Jeroboam yung golden calf para diretsahang kalabanin ang templo ni Yahweh sa Jerusalem. So isipin nyo, hindi lang namamasyal si Elisha. He was marching straight into the enemy's headquarters. Pumapasok siya sa lungga ng kalaban bilang propeta ni Yahweh. Napakatapang.
At pangatlo, yung mismong insulto. "Umakyat ka, kalbo! Umakyat ka, kalbo!" Hindi ito simpleng pambubuli o name-calling lang. May mas malalim na kahulugan yan. Yung "umakyat ka" ay direktang pang-uuyam sa pag-akyat sa langit ng mentor niyang si Elijah. Parang sinasabi nila, kung totoong propeta ka, sige nga, umakyat ka na rin at mamatay tulad ng amo mo. At yung kalbo, hindi lang yan tungkol sa buhok niya eh. Ito ay isang termino ng matinding paghamak sa otoridad niya bilang propeta. So yung buong mensahe nila, walang kapangyarihan ang Diyos mo dito, umalis ka o mamatay ka. Grabe.
So ngayong nakita na natin ang mga ebidensya, hindi sila mga bata, nasa teritoryo sila ng kalaban at hindi ito simpleng asaran. Nagiging malinaw na hindi ito tungkol sa isang pikon na propeta. Ito ay isang kaso ng spiritual warfare.
So, i-connect natin yung mga dots. Ganito yung nangyari. Una, the challenge. Pumasok si Elisha, representative ni Yahweh, sa Bethel, ang teritoryo ng kalaban. Pangalawa, the confrontation. Sinalubong siya ng isang mob na hayagang tumanggi sa otoridad ng Diyos na kinakatawan niya. Pangatlo, the declaration. Yung sumpa ni Elisha sa pangalan ni Yahweh ay hindi dahil sa personal na galit. Isa itong legal na deklarasyon ng soberanya na si Yahweh ang may-ari ng teritoryong yon. At pang-apat, the judgment. Kinonfirma mismo ni Yahweh ang deklarasyon ng propeta niya. Ipinakita niya na kahit sa loob ng kampo ng kaaway, siya pa rin ang hari.
So, yung pinakamahalagang punto rito ay ito. Hindi ito tungkol sa nasaktang damdamin ng isang kalbong propeta. Hindi ito petty revenge. Ito ay tungkol sa hindi matatawarang autoridad ng hari ng sanlibutan. Isa itong deklarasyon ng digmaan. Isang pagpapakita na ang kapangyarihan ni Yahweh ay hindi nakakulong sa Jerusalem, kundi sumasakop sa lahat, kahit sa mga lugar na hayagang lumalaban sa kanya.
Pero teka muna, baka sabihin ng iba, okay, Old Testament yan eh, ibang usapan na yan sa New Testament. Dito na natin ipapasok ang ating final witness, si Jesus mismo. Ano ba ang sinabi niya tungkol kay Elisha?
Sige, malinaw na yung konteksto sa Old Testament. Pero ang pinaka-critical na tanong, ano ang tingin ni Jesus na siyang nagpakilala sa atin sa mapagmahal na Ama kay Elisha? Itinuring ba niya si Elisha bilang propeta ng isang malupit na Diyos o kinilala niya bilang isang tunay na lingkod ng kanyang sariling ama? Dito talaga makakatalo, di ba?
Ang sagot, mga ka-research, ay makikita natin sa Luke chapter four verse twenty-seven. Sa kauna-unahan niyang sermon sa Nazareth, si Jesus mismo ang gumamit kay Elisha bilang halimbawa para ipaliwanag ang kanyang misyon. Sabi niya, maraming ketongin si Israel noong panahon ng propetang si Elisha, ngunit wala ni isa sa kanila ang pinagaling maliban kay Naaman na taga-Syria. Pansinin niyo ah, hindi niya kinundena si Elisha. Sa halip, kinilala at vinalidate pa niya ang ministeryo nito. That's a huge deal!
At dito na natin makikita yung buong lohika. Gets nyo ba to? Kung kinikilala ni Jesus si Elisha bilang tunay na propeta, at alam nating ang ministeryo ni Elisha ay sa pangalan at kapangyarihan ni Yahweh, well, ibig sabihin, kinikilala rin ni Jesus ang Diyos na nagpadala kay Elisha. Simple lang, the God of Elisha and the Father of Jesus are one and the same. Kung kinikilala mo ang sugo, kinikilala mo yung nagsugo. Logic, di ba? Yung mismong argumento na ginagamit ang kwentong ito para patunayang iba si Yahweh ay winasak mismo ni Jesus sa sarili niyang salita. Boom!
Kung nakatulong sa inyo ang ganitong malalim na pag-aaral, please consider liking this video and subscribing to our channel. Tandaan, bahagi lang ito ng isang miniseries na sumasagot sa episode twenty-two ni Doc Jay, kaya siguraduhin i-check ninyo ang buong playlist. At para sa mga gustong mag-fact check at magbasa pa, lahat ng aming research references ay nasa comment section sa ibaba, okay?
Pero hindi pa tayo tapos. Sa susunod, sasagutin natin ang isa pang mabigat, as in mas mabigat na tanong. Inendorso ba ng Diyos ang slavery o pang-aalipin at bakit naman niya pinaparusahan ang mga anak dahil sa kasalanan ng kanilang mga magulang? Yan ang mga susunod na issue na tatalakayin natin. Abangan sa susunod na pagsusuri natin. See you then!
Truth meet.